Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, may ilang Saduseo na lumapit kay Jesus. Ang Saduseo ay naninindigan na hindi muling bubuhayin ang mga patay. Guro, anila, naglagda po si Moises ng ganitong batas para sa amin. Kung mamatay ang isang lalaki at maiwang walang anak ang kanyang asawa, ang kapatid na lalaki dapat pakasal sa balo upang magkaanak sila para sa namatay. May 7 magkakapatid na lalaki. Nag-asawa ang panganay at namatay na walang anak. Napakasal sa balo ang pangalawa at namatay na wala ring anak. Gayon din ang nangyari sa pangatlo at sa mga sumusunod pa. Isa-isang napangasawa ng babae ang 7 magkakapatid at sila'y namatay na walang anak. Sa kauli-ulihay, namatay rin ang babae. Ngayon, sino po sa 7 ang kikilalanin niyang asawa sa muling pagkabuhay, yamang napangasawa niya silang lahat? Sumagot si Jesus, maling-mali kayo. Alam ninyo kung bakit? Hindi ninyo nababatid ang mga kasulatan ni ang kapangyarihan ng Diyos. Sapagkat sa muling pagkabuhay, ang mga tao'y hindi na mag-aasawa, sila'y magiging tulad ng mga anghel sa langit. Tungkol naman sa muling pagkabuhay, hindi pa ba ninyo nababasa sa aklat ni Moises ang tungkol sa nagliliyab na mababang punong kahoy? Ganito ang nasusulat na sinabi ng Diyos kay Moises, Ako ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob. Ngunit ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay. Maling-mali kayo. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat.
Para po sa mga nasa online, kami po ngayon ay naririto sa dulong bahagi ng Divisoria at kami po ay nakikipanuluyan dito po sa Barangay 270, Zone 25, sa pamumuno po ni Chairwoman Adora Lucero at ang kanya po mga konseho. At ngayon ay nasa ikalawang araw tayo ng ating pong pagnonobena bilang paghahanda para sa pagdating ng relic ni San Nicolas. Sabihin niyo nga po muna sa katabi ninyo, maling-mali ka. Ano po ba ang mga pinaniniwalaan o mga paniniwala ninyo na ginagamit niyo ngayon? Sige nga, isip nga po muna. Marami tayong mga inaakala nating okay, no? Dahil pag sinabing marami namang gumagawa niyan, eh okay na yan. Tandaan niyo po, no, ang tama o ang mabuti ay hindi nakabase sa kung ilan ang gumagawa nito. Ang tama ay tama kahit iisa lang ang naninindigan dito. Malinaw po ba? Yan. Kaya ngayon, no, may usapin tungkol po sa mangyayari sa kabilang buhay. Tandaan niyo po, may pagkabuhay. Ang tao mamamatay at muling mabubuhay. At yun yung buhay na walang hanggan. Wala pong taong mabubuhay na pang magpakailanman dito sa ibabaw ng mundong ito. Kahit pa sabihin niyong mabubuhay siya ng 1,000 years, mayroon pa rin yan hangganan. At hindi pa yan yung buhay sa kabila. Kapag namatay na ang isang tao, hindi na yan babalik pa dito. Malinaw ba yon? Pag namatay na ang isang tao, tapos na ang lahat ng problema niya, tapos na ang lahat ng responsibilidad niya sa mundong ito. Kapag namatay ang isang tao, either impyerno o sa langit. Pero kapag meron tayong mga kasalanan pa na nagpadungis sa ating mga kaluluwa, mananatili muna tayo sa purgatorio bago tayo tuluyang makapunta sa langit. Kaya nga naririyan si San Nicolas para tulungan na ipagdasal. Kasi ang mga nasa purgatorio, kailangan ipinagdarasal ng mga nabubuhay pa. Kailan niyo ba huling pinagdasal yung mga kakilala ninyong namatay na? Iyak-iyak pa kayo nung namatay siya. Iiyak-iyak pa kayo nung inililibing niya. At halos sabihin niyo pang, no, isama mo na ako, isama mo na ako.
Pero pagkatapos mailibing, ano na nangyari? Naalala pa ba sila o lubusan ng nakalimutan? Yung iba naman, kapag namatay na, ginagawa ninyong paro-paro, ginagawa ninyong butiki. Kapag may nakita at lumili, uy, si Lola yan, si Lolo yun. Ano ba mga paniniwala natin dito? Na pwede natin mismo ay masabi rin na maling-mali tayo ng ating mga pinaniniwalaan. Balik tayo dito, yung kanyang binigay na halimbawa. Kapag namatay daw, no, ang isang tao, eh yung isang tao ay nakapag-asawa ng 7 beses. Pagdating daw dun sa langit, sino ang magiging asawa niya? Ha? Tanungin niyo yung katabi ninyo, may asawa ka na ba? Sige nga, tanungin niyo nga. Kailangan linawin muna natin yung status natin dito sa lupa bago yung status natin dun sa langit. Hindi nga natin sure kung ano ba, makakarating ba tayo sa langit? Pero ang hangad, no, ng Panginoon, sa tulong din ni San Nicolas, makarating tayo sa langit. Pero ngayon, tingnan muna natin, ha. Kapag kayo ay kasal, tandaan niyo po ha, kapag kayo ay kasal, may asawa ka. At kapag naghiwalay kayo at kasal kayo at nakikisama ka sa iba, hindi mo yon asawa. Ang asawa mo ay yung iniwan mo. Malinaw ba yon? Nililinaw natin para maitama natin yung ating mga paniniwala. At kapag nagsasama lang kayo na hindi kayo kasal, kahit mamatay yan, hindi kayo maituturing na mag-asawa. Umiyak ka man dyan sa kabaong na yan, feeling mo lang asawa ka, pero hindi ka talaga asawa. Hindi ko alam, no? Nakakailang pagbabasbas na ba ako ng mga patay dito sa barangay dito, no? Diba, dito lang nasa gilid, pero namatay na na hindi naman talaga sila mag-asawa. Kasi ang isang katunayan yan, kapag binuksan mo o tiningnan mo yung death certificate, hindi kayo magkaapelyido. Ayun pa lang, di ba? O paano tayo makakarating sa langit niyan kung nagsasama tayo ng hindi wasto, ng hindi tama ayon sa tinuturo sa atin ng simbahan? Eh, ang gusto ng Diyos, mag-asawa tayo, mag-asawa kayo. Yung mga tao na itinilaga para mag-asawa, mag-asawa. Yung mga hindi, hindi dapat. Ang ginagawa natin, komplikado ang buhay natin. Ulitin ko, no? Kilala mo ba kung sino ang asawa mo?
Iba yung kinakasama mo, pero ano man ang gawin natin, may asawa ka. Yun yung malinaw doon. Kahit pa sabihin ninyo, nagmamahalan po kami ng partner ko. Mabait naman po yung partner ko. Pagkasal ka, kasal ka. Hindi yan pwedeng itama ng isang pagkakamali, yung ating mga pagkakamali. Pero inaasahan po, sana po, no, yung mga mag-asawa ay magtutulungan para makarating kayo sa langit. Pero pagdating sa langit, o ito naman yung malinaw, ha? Kung sakali lang naman, no, na baka lang nagtitiis ka ng todo-todo, konting tiis na lang. No? Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, magtiis ka pa. Ay, kasi katigasan ng ulo din naman, no? Nagmadali, nagpakasal, o yan. Pero tandaan nyo po, ha? Pagdating sa langit, ha? Pag namatay na tayo, pagdating sa langit, malinaw din naman na sinabi ni Jesus, tapos na ang pagiging mag-asawa. Kasi, sabi ni Jesus, pagdating sa langit, magiging tulad na kayo ng mga anghel. So, hindi na tayo mag-ina, hindi na tayo mag-ama, hindi na tayo magkapatid, hindi na tayo mag-asawa. Kasi lahat doon ay katulad na ng mga anghel. Tapos na yung wala na tayong concern tungkol sa kung ano man yung status natin nung nabubuhay tayo. Tingnan nyo nga ulit ang katabi ninyo. Magiging anghel ba yan? Tingin nyo ba? Magiging anghel? Hindi? O sige, tingnan nyo nga ulit. Magiging demonyo ba yan? Ano ba? Mas mahirap yun, no? O, kaya, itingnan natin, no, yung ating mga pinaniniwalaan o pinaninindigan natin mga paniniwala kasi baka magdala sa atin ito sa kapahamakan. Kaya muli, inaanyayahan tayo sa tulong ni San Nicolas, pumunta tayo sa tamang paninindigan natin sa ating pananampalataya. Amen?